Good morning mga kaloka. Blessed Wednesday everyone. Yan. Ito na naman tayo. Wednesday ba ngayon? Thursday. Nakalimutan ko na. Hello, Auntie Mines. Good morning. Yes. Bibili ko ng ano, bibili ko ng napkin. <laughs> Ay, hinamtan. May period. Ayan guys. Lakad-lakad na tayo. Ang ganda ng ano na. Bibili ko ng napkin. <laughs> Padyak na sa likod. Hanap tayo ng tindahan. Ayan, bigla ang period. Good morning! Blessed Wednesday everyone! Minsan nakakalimutan ko na guys yung ano eh, yung araw. Ang cute ng aso. Ayan guys. My God, ang daming aso dito. Ayan, ito pa aso. My God. Ay! Ang habol yung aso. Oh my God. Ayan guys. Nahabol pa ako ng aso. Ay, kakatakot. Pagbalik ko, paano ba to? Ito naman si Muning. Muning! Muning! Blue eyes. Ayan, dito na ako sa tindahan. Ayan, bukas na. Ganda ng, ano oh. Ang tawag dito? Buwan. Ayan guys, dito na ako. Ayan. Pabakal, napkin.
Anong napkin?
Ay, ano ba? Diaper na lang.
Anong diaper?
X L.
Ano sa dirokot?
Ah, yung ano, ah, ah. Happy. Happy diaper lang. Isa. Ayan, dito muna ako mga kaloka. Bye. Bye-bye.